<laughs> Nag-email sa akin si YouTube guys dahil hindi pa daw ako nakapag fill up ng tax. Guys, may mga vlogger din pala dito. Ayan o, mag-create sila ng video yan. <laughs> At vlogger na yun o. Ayan o, ang dami mga camera o. Diba? So yun lang. I-share ko lang sa inyo yung for today's video natin kasi si Elias pala nasa Dipolog kagabi. So guys, good afternoon. Sobrang tirik ng araw mga kaibigan. <laughs> And then guys, galing ako doon kumain sa may karinderya kasi minsan kasi nagluluto kami kasi inaalaw na or baka nagbayad yung kasamahan ko doon sa gasol. So wala naman kaming maluluto kaya kumain na lang ako dyan sa may karinderya. Dyan sa may Pepsi malapit. So ito naman, malapit tayo sa may wifi. So yun, yeah, wala pa tayong update ngayon tungkol sa ating ano mga kainday, OWWA. So yun, waiting muna tayo. Ayan, para diretso-diretso na. And I think na susunod naman ang OWWA ay biometric kasi parating na ang May. So tayo naman ay naka rehistro na sa Dipolog. Maybe I don't know kung tayo ba ay i-biometric sa agency kasi syempre for asking na kailangan natin magboto. <laughs> So yun. Grabe, sobrang init din sa amin. Kaya yung ano, yung alis nga ng tawag na to, ng semento ay doon talaga pupunta sa aming kwarto. Kaya lumabas muna tayo ngayon. Sobrang init pa talaga. Yun. So, abangan nyo ng the next day or ano yung mga ganap natin kasi kung maglibot-libot man ako ngayon mga kainday, sobrang marami tayong makikita dyan. Although, dito sa Malate po ay marami po talaga siyang mga KTV bar. Super dami. Kung lalakarin dito hanggang doon sa Robinson, sobrang dami. Yun lang po ang masyado makikita natin dito. And then, yung mga restaurant. Diba? Sorry. So, yun mga kainday, no? And the next day naman, ang update natin kasi kailangan natin mag-vlog po dahil para magkaroon tayo ng sahod. <laughs> Siyempre. And then, panggastos-gastos natin kahit paano may pumasok man lang sa ating YouTube. And then ngayon, nag-email sa akin si YouTube. Oh my God. <laughs> It's so hangin. <laughs> Nag-email sa akin si YouTube guys dahil hindi pa daw ako nakapag fill up ng tax. So ngayon fill upan natin. And hindi ko alam doon na the next nung ano, yung December, parang nag-fill up na ako eh. Then ngayon, nag-email na naman siya sa akin. Baka nagkamali, may mali something or what. Hindi niya tinanggap. <laughs> So mamaya, anuhin natin. Nandito ako sa ano eh, nandito ako sa may piso wifi para magkaroon tayo ng... Kaso piso lang hinulog ko, mamaya wala pa kasi akong barya eh. Nandun sa ano, wallet. So akyat tayo ngayon para makapag-internet tayo kasi yung load, ang bilis lang po siya maubos. Yung 99 pesos ko na load, hanggang 4 days lang siya. Which is 7 days siya ginagamit. Pero hindi mo siya malilimit. Or yung MB niya, kung maraming, anong tawag dyan, marami mo siyang mapapanood ng mga videos like sa YouTube or sa Facebook, kaya nanonood, mabilis siyang maubos. So yun, dito na lang muna tayo magtambay sa may wifi dahil medyo mahangin-hangin naman dito kaysa doon. Grabe naman doon, napakainit. So yun lang, and mamaya balikan ko kayo. Kumuha muna tayo ng 10 piso kasi may mga barya-barya pa naman ako naiiwan doon. So yun lang mga kainday. Ayan guys, may mga vlogger din pala dito. Ayan o, mag-create sila ng video yan. <laughs> At vlogger na yun o. Ayan o, ang dami mga camera o. Ayan mga camera o. <laughs> So yan, dito naman yung plaza guys. Ayan yung plaza dito. Ayan yung plaza. Kasi syempre Malate ito, no? Maraming mga kinding-kinding dito guys. Tuwing gabi naman sila lumalabas. <laughs> So yan. Oh, ito yung area namin. So ito, barangay naman yan. Ah, di ba? Ang lupit. Kasi wala na akong wifi. Kuha mo na akong sampo dun sa bag ko. Kanina umaga hindi ako kumain ngayon. Hindi ako kumain tanghalian. Ayan o, diba? Ito naman sa kabila makikita nyo, may mga package delivery dyan. Ayan, I think mga parsilan yan dyan or mga package area nila. Ayan o, isang truck. So, dito naman ako kumakain. Ayan, yung magkarinderya na yan. Ayan yung may-ari. So, pagpasok mo dito, ito na ang aming dorm. Ayan. Pasok mo yan. Kasi may nag-request na mag-vlog daw ako. So, ayun, magbablog tayo. Sobrang init guys, my God. Woo! So, yan naman po makikita niyo may mga female o male dyan. Yan po ang aming CR. Yan. Hi! Grabe. <laughs> Nag-vlog-vlog nga ako eh, para may ano. So, sobrang init, diba? Kaloka.
Malamang. Sobrang init, guys. Umakyat dito ako kasi may normal hagdanan. Ayan naman yung kitchen. Ayan. <laughs> Ayan yung kitchen namin. Ito naman yung CR na pwede kang umihi at mag-poop yan dyan. So, ito na yung way namin. Papunta sa aming room. So, yan. So, makikita nyo, may mga sampay ako dito. Kasi po, naglaba ako kagabi ng mga alas 12. Ayan yung mga aking gamit. Ayan. Diba? So, itong mga hanger ay hiniram lang natin yan sa kaibigan ko maganda. So, yan, diba? So, diskarte lang kasi manipis naman to eh. Kaya dinalawa na natin. Pasok mo dito yung entrance namin sa loob. Ayan. So, ito yung area ko. Ay, Diyos ko. Grabe. So, yan o, mga kainday. Kita niyo na, no? So, ayan guys. Ito yung higaan ko dito, guys. Kasama ko yung mga bag ko. Mga gamit ko sa taas. Sobrang init ngayon. Kaya nagtanggal na lang ako ng jubab ako para medyo botos ang aking mga kaunuran. <laughs> So, ito yung kumot na dinala ni John. Galing yan sa Planeta. <laughs> Sa Dipolog. Sobrang init. Grabe naman to. So, di ba? Yan na yung buhay namin dito. Akala nyo easy-easy lang. Pero, syempre, sabik na sabik na kaming makaalis. Para makapag-start na ng trabaho at may sweldo. Syempre naman. <laughs> Yung pinakamasaya. <laughs> So, kung abutin pa tayo ng birthday ko nga dito, nako, patay tayo dyan. Wala talaga tayong sasahurin. Kasi doon talaga daw sa ibang bansa, kapag katapusan ng buwan ay kung sakaling makakarating ka doon ng 20s, may sasahurin ka ng 11 days. Sana nga. Kasi wala pa tayong OWWA, guys. Tapos, I think biometric pa ako. Diba? Kasi March, April, May. Bilis lang yun. Malapit ng botohan. Kaya bumoto kayo. Sus, Diyos ko. First time ko nga sana bumoto dun sa ano, sa Dipolog, guys. Kaso nahadlang man kasi gusto ko na magtrabaho talaga. Kaya next time better luck na lang. <laughs> Sa mga namumuno sa gobyerno, next time na lang yung boto-boto ko. Pero hindi maaari yun kasi nga kami ay isang OFW. Boboto talaga kami. By biometric. Pero pag nandun na daw kami, tapos makaabutan kami ng mga May, ganyan, botohan doon. Doon na daw kami magboto. Diba?
So yun lang. I-share ko lang sa inyo yung for today's video natin kasi si Elias pala nasa Dipolog kagabi. So hindi kami napag-abot doon kasi wala nga kami doon. Diba? So isa siya sa mga sikat na band ng ano yung banda nila? Kalimutan ko. Basta sikat na siya. Sobrang sikat niya talaga. Marami na mga fans. Sa ano niya, sa napakagaling niyang entertainment. So yun lang. At sana may dugtong pa itong mga video natin para sa sunod nating update. Ayan. Ito na yung buhay namin araw-araw dito guys. Minsan hindi natatayo. Sobrang init sa labas. And then, hirap sa pagkain. Siyempre sa budget. Kailangan yun. Kaya dito na lang muna tayo mag-focus sa ating vlog everyday. Everyday routine. Sa umaga naliligo. Pero sa gabi naliligo din para presko. Diba? Bigla na lang akong pumuti dito. <laughs> So, ang nangyari sa atin ngayon mga kainday, doon daw sa ibang bansa, magkaiba naman daw ang ligo doon. Ang ligo doon ay tuwing hapon po. Sa gabi ang ligo. Diba? Sa gabi ang ligo, magtatrabaho ka na walang ligo sa umaga. Kasi bawal ang buhok na mabasa doon. Diba? Alam na alam ko, hindi pa ako nakapunta doon, diba? So ito. First step, second, third, ganyan. Dapat alam mo kung ano yung mga gagawin mo. Siyempre, pagdating mo daw doon, kapag baguhan ka. Hindi ko alam kung marami kami doon, guys. Kasi ang sinabi, inuulit ko nga po para ma-rewind natin sa utak ko, na pagdating ko doon, ay doon ako matutulog sa mama ng amo ko. Tuwing umaga po ako pupunta sa kanya para magtrabaho. Which is ang posisyon na nakalagay sa aking kontrata ay nanny. <laughs> Pastilan Dolores. Ganun talaga guys. Basta kapag nag first stepping stone ka, kailangan mo magtiyaga. Kailangan mong ma-achieve yun. Kailangan may goal sa buhay. Kasi pag wala kang pangarap, wala kang kwenta dito sa mundo. Kasi wala kang pera. Hindi ka mabubuhay. Mahirap ka pa rin. Apak-apakan ka ng mga karamihan. So, ganun yon. Kailangan magpursige sa buhay. At, syempre, determinasyon sa sarili. Laban lang. Kahit wala na tayong kalaban. <laughs> Hanggang dito na lang muna yung update ko sa inyo. Kasi nga, ganito ang buhay namin dito. Paiga-iga lang. Parang nag-practice pa kamatay. <laughs> Anyway guys, syempre, kasi kung doon naman tayo sa accommodation, sobrang hirap din doon.
Diba? Maghirap lang tayo sa ibang bansa, maghirap tayo sa accommodation agency. Ano yun? Double kill naman tayo dun. Dito, kahit pa paano may freedom ka, nakakalabas ka, nakakapag-vlog ako doon. Hindi natin alam yung buhay doon sa accommodation. Diyos ko. Ay, nako. So, yun lang. Dito lang muna yung vlog ko. Bye-bye. Ingat kayo palagi and God bless. Mwah!